Good morning mga suki, mga ka-reels, magandang buhay! Hanap mo ba ang fresh gulay, prutas, mga frozen foods, karne na fresh, at konting groceries? Meron yan dito sa pwesto namin. O yan o, ang sarap pagmasdan pag kompleto ang gulay, di ba? Ayan o, mga fresh piggy, mayroon kaming bagong taggy. <laughs> Meron din kaming karneng manok, fresh na fresh. Ayan o, meron din kaming laman loob ng piggy at ang mga byproduct, ang barbecue, mga naghahanap ng pang-barbecue dyan at gusto niyo magnegosyo, punta na lang kayo dito sa pwesto. Murang-mura. I-flex ko din si Kaka, ang aming suki, araw-araw namamalengke. Paninda niya yan. I-flex ko din daw ang aking mga angels na si Ate Ann, si Nono, pero wala sa video. <laughs> Si A C, si Rhea, at saka si Garap. At si Shane na bagong salta. Uy, bagong salta, bago lang sa amin. Hindi siya bagong salta, pero bago sa pwesto. Naghanap din kayo ng frozen, frozen meat. Meron kaming available at Joel's, uh, laman at saka liempo. Available yan. Dito sa pwesto, hindi everyday. Kasi kung naubos, edi ubos na. Meron din kami mga frozen foods, naghanap ng frozen peas at saka mixed veggies na pang inyong pang, uh, ano go, sepu eggs. Meron kami pang buttered vegetable. Iba't ibang klase ng frozen foods. Meron kaming dim sum product, pork samgyup, ground beef, um, uh, burger patties, at meron pa pong mga Pampanga's Best, Sedu products, Pure Foods, at iba pa. Punta lang kayo sa pwesto at hanapin niyo po ang mga gusto niyong bilhin. Madali nang po makabili dahil marami mag-a-assist sa inyo. Mga angels ko, o ayan o, tingnan niyo ang aming frozen foods, ang mga freezer namin. Yung iba, hindi pa ganun kapuno at hindi pa naayos po, di ba? Yelong-yelo ang aming freezer. Ang aming chiller, o, gulo-gulo pa dahil hindi gaanong naayos. Naghahanap ka rin ng pang-repack nyo na, ah, repack na pala, hindi pang-repack. Repack na paminta, pino, buo, crack, meron yan dito. Mga pang spaghetti, carbonara, sopas, salad, mga harina, asukal, available po dito yan. O yung iba, wala pang mga stocks ko, di ba? Bakante yarn. Meron din kami mga fishball, itlog, at saka mga glutinous flour, panot ka, panot siya, matamis na sinakob, available yan dito, at saka mga ibang mga uh, sari-saring rekado. Rekado ba o pang seasoning? Basta yun na yun. Meron din kami rambutan tsaka prutas. Fresh na fresh. Galing sa bodega. <laughs> Hindi sa ibang bansa. Yan na po. Thank you for watching. Bye-bye.